<laughs> Diri ak. <laughs> Ayoko. Bastos ka.
<laughs> Please hit the like and subscribe, guys. What's up, guys? I'm Betalyn Ferolino Serva Sungkad Marmito. Shoutout po sa inyong lahat dyan, guys. What's up, guys? Today's our video is ipaprank namin si Mama. <laughs>
Ano ginagawa
mo?
At sana makuha niya yung ano, yung premyo. Kasi yung ibibigay ko ngayon, eh, pinag-ipunan ko yun, guys, para sa kanya.
Few minutes
later.
<coughs> Hi, guys. So, ang gagawin po natin ngayon, gagawin po natin ngayon ay
I wanna be your favorite girl.
Pa-prank natin si Mama. Bibigyan ko nito.
Sana all.
Ilang buwan ko tong pinag-ipunan para sa kanya. Kaya, let's go, guys.
<laughs> No, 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 no.
Ma! Halika muna, Ma!
Oh.
Hindi.
May buhok.
Hindi, upo ka muna. Gayahin mo lahat ng gagawin ko, ah. Ha? Okay.
Tawasan na. Inumin. Kumata na eh. Ganun. Pag nagaya mo lahat, tapos nanalo ka, sa'yo na to. Uy, teka, hindi pa eh. <laughs> Sige. 1, 2, 3.
<laughs> Diri ak. <laughs> Ayoko. Bastos ka. Bastos ka. <laughs>
Bastos ka!
Di bali na, sana na yung pera. Matalo na ako.
<laughs> Dapat nilunok ka.
No, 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 no.
Ba't mo nilunok?
Bahala ka, gin-inom.
<laughs> O, sa'yo na yan, mapalit mo lang. <laughs> So, ayun na nga. Narinig niyo naman yung sinabi niya. Bisaya lang kasi yun kasi sabi niya, sa imo na lang ng kwarta. Bahala na. Yung Tagalog po nun eh. Sa'yo na lang yung pera, ayoko. Sabi, ayaw niyang inumin yung <laughs> ano, dinuraan niya. Hindi niya alam yung ibig sabihin ko. Dapat gayahin lahat. So, pag ininom ko, dapat hindi niya ininom. Pero hindi. <laughs> Ang dali lang yun.
Ano ginagawa mo?
Kaya yun, guys. Bago lang po ako dito sa YouTube. And kung hindi nyo pa na-subscribe, please click the notification bell, guys. Thank you!
Love you.
Thank you po sa support. See you in my next vlog. Bye-bye!